Di lang sa daga kay mga pagpapalo. Ah, naman.
Na, palabasin mo na.
Oh, labas na daw. Anya, mga inang na sa imo ha.
Oh.
Ay na, pas, labas na daw. Kalo, oy, oy. Sus, duha na kahiwa imong nakaon na amo tagsa o di wala kabot tagsa kahiwa kay imo na magpangbawasan.
Pag kumain na, kumain na.
Hello, hello. Pagalitan na ni Papalo.
Hindi yung pagkakain ako. Lapit-lapit ka.
Bigyan mo daw siya, Papalo. Naantay ka nga daw niya eh. Ulagi, ulagi niya ang para sa kanya.
Lagay ko dito. Dito.
Na, alam niya niya dito sa kanya, oh. Alam niya, oh.
Tama na yun, tay. Eh, ano mo sa kanya?
Po. Oh, sus. Ah. Uy, gamay na lang. Kuan ni sa man eh. Ah, sige na, mag-ita po na, dali. Dali na. Nana po siya iya, ha. Sige na.
Tinik, tinik.